Good morning! Sabado mga inday, pero pupunta kami sa school ng kanyang ate.
Sports day kasi mga inday, kailangan tayo doon sa ating mga anak. Pero kung ako masunod, ayaw ko nang pumunta day. Eh, lalo na magbitbit niyang batang di masupil day.
Tapos lakad to the blues tayo mga inday, naglisngag ang atong ilong dyan day.
Fast forward mga inday, itanghali na yan, gutom na ang ating bitok day, kaya nag-drive-thru kami doon sa McDonald's day. Pero sa totoo lang, hindi talaga ako magsilbi nitong pagkain na ba na walang kanin day, magutom pa rin ako nitong bitok natin day, oy. Yung anak kong babae pala inday, hindi pa pala siya nakauwi kasi hindi sila pwedeng umuwi hanggat hindi matapos talaga yung sports day day. Kaya wala siya at hindi siya kasali dyan mga day. Fast forward mga inday, mga alas 4 ay dinala ko yung dalawang bata. Nagpunta kami sa mall kasi nga merong pupunta sa bahay para maglinis day. Ang sabi ni Hapon, para hindi magdisturbo sa maglilinis, itong dalawang bata kailangan na sa labas. So ako naman day, walang magagawa. Eh, ganun talaga ang buhay day, di ba day? So dinala ko yung mga bata sa labas. Ang power ko dyan day siguro nasa mga 50% na lang dahil nakakapagod na talaga day. Monday to Friday ka pa naman busy day. Tapos may Sabado pa nung araw na yan day. Fast forward, mga alas 6:30 day, tinanong ko sila kung saan nila gustong kumain. So yan ang pinipili nila day na pagkain. Ako naman ay si ramen. After namin kumain day, mag alas 8 na siguro, nag-order kami ng Mr. Donut, take out na lang kasi nga gusto nilang kumain ng Mr. Donut. Pero isa-isa lang piraso lang talaga day ba? So ang sabi ko, tubig ang dapat sa matamis. Hindi pwedeng laging matamis-matamis. Kaya bumili kami dito sa vending machine ng water.
Imbis pauwi na kami mga inday, nag-message si Hapon na hindi pa daw matapos-tapos yung paglilinis day. So nagparking kami sa recycle shop at doon namin kinain ang aming biniling Mr. Donut. Pagkatapos namin kumain ay pumasok kami doon sa recycle at ito ang gustong bilhin ni Bunso, yung tag 27,000 na BMW na naloko na. Dahil wala man akong dalang pera na ganun kalaki day, dahil hindi man tayo mayaman day, mayaman naman tayo sa salita day. Kaya ang aso ang pamalit noong BMW niya day. Alas 8 na yung gabi ng mga inday, as in pagod na ako, 10% na lang yung battery ko day. Ibig kong sabihin day ba, gusto ko nang umiyak sa pagod day ba, tas masakit ang balakang ko day sa kakadrive day. Tapos pinakahate ko pang gabi mag-drive day, tapos umulan pa talaga day. Uy! Ang sumatotal sa mga sinasabi ko day, ang dami kong reklamo sa buhay day ba. Dati mga inday, nung hindi pa ako nagda-drive, marami nagsasabi na masakit yung balakang, masakit yung puwet, masakit yung ganito, masakit yung ganyan. Ang akala ko day ay hindi totoo yun, totoo pala talaga day pag maranasan mo na no. Nag-standby muna kami day doon sa may malapit sa amin ng convenience store day para naman pag nag-message si Hapon na umalis na yung naglilinis ay makauwi na kami kaagad day ba. Alas 8 mahigit na day at nakauwi na kami, dali-dali akong naligo kaming lahat pala day, tapos pinainom ko na yung gamot yung mga bata day. Grabe yung power ko day, 5% na lang day. Buti na lang talaga yun day, hindi to mahirap painumin yung gamot ng mga anak ko day ba. Sinanay ko talaga day, hindi ko talaga yung nilayog-layog day, hindi talaga day.
Dahil nag-inom din sila ng gamot, ay mag-inom din tayo ng pampaangat power, day ba, kasi hindi na talaga kaya ng aking werpa, day. Sa mga oras na mga ayan, inday, ay patulog na pala talaga ako dyan, mga day. As in, wala na talaga akong power, day. As in, pagod to na max, day.